Kasama natin si Stevie ng Team Eigenmann na nanalo ng one hundred thousand, pero syempre mas okay kung makakapag-uwi sila ng total cash prize of two hundred thousand. Congrats din.
Ma-achieve natin yan. Thank you.
Kayang-kaya natin. Congrats sa chosen charity nyo rin, Stevie.
Kaya natin yan.
Ano ba yung napili ninyo for the twenty thousand?
Philippine Animal Welfare Society, of course.
There you go, boss. Alright, at this point, si Matty ay nasa likod. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock.
Okay.
Good luck. Kung maglalaro ka sa fast money ng Family Feud, dapat ikaw ay blank. Go.
Ready.
Ready. Kapag laundry day, ilang oras ka naglalaba?
One hour.
Pagkaing hindi mabenta sa karinderya.
Um, sabaw.
Bola ng anong sport ang kayang hawakan sa isang kamay?
Uh, uh, tennis.
Tatawagin kang ambisyoso pag pangarap mo maging blank.
Singer.
Let's go, Stevie! Kung maglalaro ka sa fast money, sabi mo kailangan, handa. Dapat ready. Survey says, meron, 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 meron. Kapag laundry day, ilang oras kang naglalaba? Sabi mo isang oras, one hour. Survey says, yes, okay, okay.
Okay.
Pagkain hindi mabenta sa karinderya, sabi mo sabaw. Ang sabi ng survey ay, uy, ayan, oo.
May one point pa din.
Bola ng anong sport ang kayang hawakan ng isang kamay? Tennis ball. Yan. Nandyan ba ang tennis? Yep, very good. Tatawagin kang ambisyoso kung pangarap mo maging singer. Survey says, uy, di bale, thirty-four points. Ang mahalaga meron, Stevie.
Yes. Yes.
Balik muna tayo.
Thank you.
Let's welcome back Matty. Yes. Meron akong balita bago tayo mag-umpisa. Kasi one hundred sixty-six points ang kailangan mo para makuha natin yung uh, jackpot natin. Not far, not, not so far away, right?
Pwede na, pwede na.
Yeah, you got that, you got that, okay? Now, um, sa puntong ito, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Stevie at oras na para sa fast money. Kaya bigyan niyo po ako ng twenty-five seconds at sasagot na si Matty Eigenmann. Kung maglalaro ka sa fast money ng Family Feud, Matty, dapat ikaw ay blank. Go.
Pangmasa.
Kapag laundry day, ilang oras ka naglalaba?
Two hours.
Pagkaing hindi mabenta sa karinderya.
Uh, pass.
Bola ng anong sport ang kayang hawakan ng isang kamay?
Tennis. Golf.
Tatawagin kang ambisyoso kapag pangarap mong maging blank.
Entrepreneur. Businessman.
Pagkaing hindi mabenta sa karinderya.
Sinigang.
Matty, we need one hundred sixty-six points. Ah, ito muna tayo. Kung maglalaro ka daw sa fast money, dapat ikaw ay pangmasa.
Survey says, uy, wala.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Ang top answer dito ay mabilis sumagot at matalino.
Matalino, matalino.
Kapag laundry day, ilang oras ka naglalaba, sabi mo ay two hours. Ang sabi ng survey ay, yes.
Or on the board, on the board.
Ang top answer ay three hours. Tatlong oras ang ating uh, top answer. Pagkain hindi mabenta sa karinderya, sabi mo ay sinigang.
Sinigang.
Survey says, uy, ang top answer ay gulay, chop suey. Actually, sinigang, isa sa pinakamabenta. Ano, mahilig ka ba sa sinigang?
Hindi.
Hindi rin.
Kaya ayoko eh.
<laughs> Kaya pala, kaya pala, kaya pala.
Di, di ko binibili eh.
Bola ng ano sport ang kayang hawakan ng isang kamay, sabi mo golf ball. Tama naman. Nandyan ba ang golf? Yes. Ang top answer ay ping pong. Ping pong ball. Tatawagin kang ambisyoso pag ang pangarap mo ay maging business entrepreneur. Abot kaya ng one hundred. Survey says eighty, uh, Matty. Ang number one ay maging milyonaryo at number two, presidente. Ah, president. Anyway, Matty, guys, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Team Eigenmann, Team Muhlach. Muli, maraming salamat sa inyo, guys. Aaron, Sandro, Alexa, and Angela, thank you very much. And congratulations once again. Sana maulit ang reunion dahil alam ko, malaking pamilya kayo. Maybe sa, sa next uh, face-off ninyo, iba't ibang uh, members of the family naman, di ba? But again, maraming salamat. And guys, good job. Good job, ha? Good job, good job, good job. Good job, Stevie. Win or lose, buong-buo ang pamilya ng dalawang teams natin dito. At thank you guys, maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!